Magandang tanghali po, napakainit ngayon kasi kanina umulan, ang lakas. So, kailangan mabalutan natin, takpan ng plastic tong ating mga bulaklak ng ubas para hindi malagas. Katulad nito, hindi natin natakpan, kaya yan, ilang nabuo. So, kailangan takpan natin ng plastic to kasi tag-ulan ngayon para maging kumpul-kumpul ang ating ubas. Ayan, bulaklak po yan. Yan po ang ating tatakpan ng plastic. Bago siya bumukadkad, kailangan po matakpan ng plastic para hindi malagas, no? So marami na po yan. Tatakpan po natin lahat yan isa-isa. Ayan. Para madami ang bunga ng ating ubas. Tulad nito, ayan. So, ayun pa, dami. Hanggang dun sa dulo. Meron pa dito, ayan. So, kailangan takpan natin yan para kumpul-kumpul po ang ating ubas. Ayan. So, let's go. Umpisahan na natin. Magtakip na tayo ng ating ubas. Simulan na natin ang ating pag... Ayan, kita niyo po. Kita, no? Taas natin konti. Ayan. Kita na po. Kailangan po natin takpan ng plastic para marami yung bunga ng ating ubas. Para hindi masayang kasi tag-ulan po ngayon. Kailangan talaga matakpan. Sayang po yung bunga. Kumpul-kumpul pa naman.
Kung kayo po may ubasan, pag nagpapabunga kayo at maulan, habang namumulaklak, tatakpan po ng plastic katulad niyan para hindi po siya malagas. Tulad nito, hindi nalagas. Ito naman yung nalagas kasi hindi natin natakpan ng plastic, no? So yan, lahat yan tatakpan natin. Yan. Ganyan po inyong gagawin kung gusto niyo maraming bunga ang inyong ubas at hindi masayang kapag maulan. Pero kapag hindi naman maulan, kahit hindi natakpan, no? So tuloy na natin ating pagtatakip. Kailangan po ingatan natin na hindi natin masagi yung bunga kasi napakasilang po niyan, malalagas po yan. So, kaya nga iniingatan ko pong maigi.
Ingat na ingat po tayo kasi sayang kung malalagas. Kaya nga po natin binabalot para hindi siya malagas. Kaya kung sasagiin natin, malalagas po siya. Mga ganitong plastic ang ating pantakip, manipis. Balot po talaga to. Kasi mamaya uulan na naman. Sayang. Kaya pinagtsatsagaan ko po kahit mainit. Ganyan po, para kahit malakas pa ang ulan, hindi po siya matatanggal. Kailangan nakatali at hindi naman sakal yung bunga. Ganyan po ang pagtali para matakpan lang yung bulaklak at hindi malagas ng ulan. Ayan. So marami pa tayo lalagyan. Ito pa. Ayun. Ayun pa. Kami, no? Lang po para maraming bunga ang ating ubas.
Hilaw pa po siya pero matamis na po.
Ayan, nabalot. Safe na safe na po siya. Tayo nga pala po ay nasa ating organic rooftop gardening ni Manoy Jun sa rooftop fourth floor. Ito po yung ubas natin sa fourth floor. Meron din po tayo dun sa baba sa third floor. Ubasan din po at pinabunga rin po natin. Nilagyan po natin ng plastic para hindi masayang ang bunga. Kasi pag yan po ay naulanan, malalagas po yan, sayang. So kailangan pagtiyaga natin balutin isa-isa para hindi masayang yung mga bulaklak, hindi malagas at mabuo ang bunga. Ayan, ayan po yung bunga, nalagas kasi hindi nalagyan. So kailangan lagyan po natin yan. Ayun po, kumpul-kumpul. So kailangan pagtiyagaan po natin balutin kung gusto natin maraming bunga ang ating ubas. So tuloy po natin ang ating pagbabalot para dumami ang bunga, hindi masayang ang ating bunga ng ubas. <clears throat> Tiyaga lamang po para pakinabangan natin yung bunga ng ating ubas.
Ayan, nabalutan na natin. Naubusan tayo ng plastic, kaya maghiwa muna tayo ng plastic para mabalutan pa natin yung iba. Ayun, dami pa. Meron pa dito. Ang lagas na yun, oh. Hiwa muna tayo ng plastic kasi madami pa tayong babalutan. Yun pa. So, maghihiwa muna tayo ng plastic. Babayo na muna. Maraming salamat po. Please subscribe my YouTube channel, Organic Rooftop Gardening Manoy Jun. Maraming pong salamat. Bye-bye.